So ngayong araw naman guys, isamahan nyo naman kami ng mga kaibigan ko na manghuli nitong napakaraming kungo dito lang guys sa napakalawak nating lalao o mangroves. Papasukin nga guys natin ngayong araw itong loob ng lalao na ito para hanapin kung saan ba nakatira itong mga kungo na to. At syempre guys, lulutuin na rin natin to. Kaya samahan nyo guys kaming manghuli at pumudtrip ngayong araw. So what's up guys? What's up? Mga napadaan lang. So for today's adventure nga guys natin, kasama na naman ito mga kaibigan ko ay maghahanap nga pala guys tayo ng mga kungo. Dahil nga guys maulan ito mga nakaraang araw ay nung tumigil yung ulan ay sinulit na kaagad namin para makapunta dito sa lalao. Pero kung mapapansin nyo guys na medyo malabo pa rin ang tubig dito sa ilog na to. Ngayong araw nga pala guys, papunta nga pala tayo doon sa tinatawag naming Sapang Bayan kasi doon nga pala guys maraming mga kungo at doon sila naninirahan. Medyo matagal-tagal na rin kasi guys kami hindi nakakain at nakakatikim ng kungo, kaya eto yun muna guys ang puputripin namin ngayong araw. Pagkarating nga guys namin dito ay kailangan muna namin lumiban dito sa maliit na ilog na to para makapunta dun sa kabila. Dun kasi guys nakatira yung mga butas ng mga kungo. Pero bago pa natin simulan ang panghuli ng mga kungo ay gusto ko lang muna magpasalamat sa lahat ng mga solid followers at supporters natin. Para sa inyo po palagi itong mga ginagawa naming adventure at mga vlog. Tandaan nyo guys sa mga supporters namin dyan, dahil po sa inyo kaya kami gumagawa ng mga ganitong video para mapasaya rin kayo. Gusto rin kasi guys namin isama kayo sa mga adventure namin at gusto guys namin ipakita sa inyo ang pamumuhay dito sa probinsya at sa ganitong mga lalao. Kaya sa mga followers namin na nasa syudad o nasa ibang bansa ay paniguradong namimiss nyo yung ganitong pamumuhay, lalo na kung sa probinsya kayo lumaki. Kaya pakicomment na rin dito sa baba kung ano ang tawag nyo dito sa kinukuha naming kungo. At ayun, hindi na rin nga pala guys nagtagal at nagsimula na rin kami sa paghukay ng kungo kasi nakakita na kaagad kami dito ng isang butas. Ito nga pala guys, first catch natin o yung una nating nahuli, babaeng kungo nga pala yan guys, kaya sobrang taba niyan, paniguradong may aligyan guys dun sa loob. Dahil nga guys masyadong magubat dito sa loob ng lalao na pinasukan namin ay kailangan nga pala guys muna nating tabasin para makadaan tayo at kailangan muna nating alisin yung mga nakaharang na mga ugat o baging dyan para mahukay natin yung mga ganitong butas ng kungo. Dito nga pala guys sa loob ng lalao na to na pinuntahan namin ay napakarami nga pala guys namin nakikita ang mga bayawak at ang bibilis guys nilang tumakbo. Dalawa nga pala guys ang klase ng mga butas ng kungo. Minsan guys napakababa lang nila, pagkapasok mo ng kamay mo ay mararamdaman o mahawakan mo na kaagad sila. Pero minsan naman guys ay sobrang lalim ng pwesto nila kaya mahihirapan ka talaga at halos pumasok na yung buong katawan mo para lang mahuli sila. Isa rin nga pala guys ito sa pangunahing hanap buhay ng mga taga rito sa amin, itong panghuhuli ng kungo. Pero hindi guys ganun kadaling manghuli ng kungo kasi maghuhukay ka pa guys dito ng lupa. Tapos kailangan mo pa talaga guys alisin dyan yung mga ugat at yung mga baging na pwede makasagabal sa pagkilos mo. Ang kilo nga pala guys ng mga kungo dito sa lugar namin ay one eighty nga pala guys ang isang kilo. At dito nga pala guys sa lugar namin ay iisang luto lang yung ginagawa namin dito sa mga kungo, yung ginagataan guys namin sa nyo. Grabe, sobrang sarap nun. Nagtulong-tulong na nga lang guys kami dyan at kumalat na kami dito sa loob ng lalao para makahuli kaming lahat. At eto may nahuli rin agad yung kaisang kaibigan natin. Medyo mahirap nga lang guys talagang sumuot o magpapasok dito sa loob ng mga ganitong libuo o gubat. Talaga naman guys napakalambot ng putik at hindi mo alam guys kung anong pwedeng matapakan mo.
Pero napakasaya naman guys ng mga ganitong adventure. At eto guys, may nakita nga pala kami ditong tinatawag na aming saga. Yan nga pala guys ay hindi kungo pero nakakain din yan at napakasarap niyan. Kulay red nga pala guys yung mata niyan at napakatindi niyang manipit. Pag hindi ka nga pala guys sanay dito sa loob ng mga lalao at hindi ka taga rito ay paniguradong maliligaw ka talaga kasi napakalawak nga pala guys nitong mga mangroves na to. At pag-ikot nga guys namin dito sa may kabilang pusngo ay dalawang butas nga pala ng kungo yung nakita namin. At syempre tutulungan ko na dito yung isa kong tropa para mabilis kaming matapos.
Ang tibay talaga guys kumapit ng kungo. Ah, dikit na dikit sa putik eh. Oh. Mababaw lang ang butas nitong isang to. Lasa natin. Babaw lang oh. Ah, ah. Ayos din eh. Okay.
Ang mahirap rin nga pala guys sa panghuhukay o panghuhuli ng mga kungo ay kahit mahawakan mo na guys yung kungo doon sa butas ay napakahirap niyang higitin sa labas. Kasi guys yung mga paa niya ay nakalubog talaga sa putik at nakakapit doon sa mga ugat ng puno. Pero hindi kami guys papayag na hindi sila makukuha kasi napakasarap nilang i-food trip ha. Ito nga pala guys kungo, hindi rin siya masyadong naninipit pero napakatilos din guys ng sipit niyan at masakit rin. At sa mga solid followers naman namin dyan guys at supporters, palambing naman po, pa-share naman po sana at pa-comment dito sa mga vlog at mga adventure natin ginagawa. Ayan, God bless po. Eto na nga pala guys yung mga nahuli namin, medyo marami-rami na rin at sakto na rin pang ulam namin. Kaya dali-dali na rin kami dito nagpasiga ng apoy guys para makapagluto. Ang unang first step nga pala guys natin dito gagawin, syempre kailangan muna nating ilagay sa mainit na tubig itong mga kungo para guys mamaya pag hindi na siya gumagalaw ay madali nating malinisan at maalis yung putik. Syempre guys, nagtulong-tulong na rin kami dito ng mga kaibigan ko para mapabilis na rin yung pagkain <laughs> namin. At nung hindi na nga pala guys pwede makapanipit itong mga kungo ay syempre lilinisan na natin yan na maayos. Nagayat na rin nga pala ako dito ng sibuyas at bawang at ilalagay ko na rin dito sa lulutuin natin. At syempre magpapasarap dyan guys at magpapaka-creamy itong ating sinasabing gata ng nyog. Maglalagay na rin guys tayo dito ng paminta, konting bitchin at asin para maging balanse guys yung lasa. Tapos hihintayin lang guys natin kumuluyan at medyo maigay yung sabaw at maya-maya ay okay na rin kaagad dyan, pwede na rin kainin. At makalipas nga lang guys ang ilang minuto, luto na nga pala itong ginataang kungo natin na napakasarap at sobrang fresh.
And guys, magdadasal muna tayo bago tayo kumain. Uh, Lord, marami po salamat sa mga blessing palaging binibigay nyo sa amin at sa pag-iingat sa amin magkakaibigan pag kami nagbablog. Thank you Lord, at in Jesus name, amen. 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 So talaga guys, kain tayo. Buksan nyo pare yung mga malalaki.
Go, let's go.
Papakita namin sa kanila. Ito, papakita namin sa inyo guys. Ito. Oh. Yun. Grabe, may mga aligi din. Sobrang solid. Tara, kain tayo.
Higop tayo, higop.
Guys, oh.
Ang sarap.
Kita niyo yan, oh. Sipit ng kungo. Tayo. Kain tayo.
Kaya ano pang iniintay nyo guys, tara samahan nyo na kami sa pag-food trip natin. Maraming maraming salamat nga pala sa pagsama nyo sa adventure namin. Patuloy namin kayo guys gagawa ng napakagandang video at nakaka-relax at talagang mamimiss nyo yung mga buhay probinsya. Huwag nyo na rin sana guys kalimutang i-share tong video na to. Kita-kits na lang ulit tayo bukas at sa mga susunod pa nating adventure.